Tikman ko naman yung snail soup na business namin at ang bigay ni Mama na buns na may pork floss. Ayon, sinipa ng hangin yung banner, haha.
Ah, nalaglag pa. <laughs> Tikman natin na ito. Ang tinitinda ni Indoy. Famous daw to sa kanila eh. Nakunat talaga yung noodles nila, pero masarap. Ito itlog. Ano to eh, snail soup. Matabingin na rin yung ano eh. Yung ba kunyari, ikuha-ikuha tayo. Ulan dito guys oh. Pero yung ulan nila, hindi ganun kalakas. Parang yung ambo na malakas. Parang ganun.
我前一单都是压到老的，后面的上小单的没过来上。
Ito yung crackers. Crispy pa. Parang sa Chowking lang, panis. <laughs> Yung gulay nila. Masarap to pag may bulaklak eh. Wala lang bulaklak na.
那会可放，那都我话吃嘞。嗯啊，我等你老婆个礼拜呀。都要那嘛，明天要吃饭，没吃饭了，不要拿回去。
Yung mama niya, ang daming binibigay na pagkain sa akin. Grabe. Akala ko mapapayat ako dito eh. Yung parang mas lolobo ata ako dito. Pero mga pagkain naman dito, hindi naman ganun nakakataba. Depende lang sa'yo kung kakain ka ng marami. Ang sarap.
抽不过他这个单价，单价要多，做了嘛，本店就单价要高点，
Sarap naman ang luto ni Indoy. Sarap luto niya. Dati ayoko to eh.
每种的高个快不两块钱。
Pero yung siya nagluluto, parang ang sarap.
我看他们不得差别了，
什么？
Ano dito?
差别了。
我去分了，差的东西。
是啊，有人家差。
Kumain natin ng noodles at dahon.
他那个外团和那营养，你要是从旁边，你要直接整进搜索，它的曝光率就高点，
Tsaka atay ng baboy.
从这点
你才能啊，这个办法
还要把关的呀。
啊。
Madoble yung baba, takpan natin.
你
Okay. Ito yung crackers niya.
你先说，哎，你们这个人弄这点我听得懂。
Sige na, ubusin ko muna to, guys. Ito, ubusin ko, tingnan nyo. Yan, ubusin ko yan. Bawal may tira. Bawal may tira dito. Marami nagugutom. Yan, tsaka itong taho.
养老院来后是啊，松山。